Number ten. Higanteng Alimango. Isang lokal ang nakakita ng dambuhalang alimango na inanod sa pampang. Ayon sa mga alamat, may mga higanteng alimango sa kailaliman ng bakal gamit ang kanilang mga matitibay na kuko. Ang kanilang mga kabibe ay sinasabing kasing tigas ng bakal na pananggalang, dahilan kung bakit kinatatakutan sila ng mga mangingisda noon pa man. Ang ganitong nilalang ay matagal nang bahagi ng mga kwentong dagat na itinuturing na mga tagapangalaga ng isang lumang kaharian sa ilalim ng karagatan. Sa muling paglitaw ng ganitong uri ng hayop, nabuhay ang usap-usapan kung may katotohanan nga ba ang mga alamat. Ang mga tao ay nagtataka kung ito ba'y patunay na may mga hindi pa natutuklasang nilalang sa kailaliman. Hindi maikakaila ang laki at bigat ng naturang alimango at para sa mga nakakitang ito, isang pambihirang pagkakataon ang masilayan ang maaaring bahagi ng misteryosong mundo sa ilalim ng dagat. Number nine. Buhay na buto. Isang maninisid ang nakatagpo ng kakaibang nilalang sa kailaliman ng dagat na tila gawa sa buto. Ang nilalang ay may anyo ng alimango, ngunit kakaiba dahil ang ulo nito ay kahawig ng bungo at ang katawan ay mistulang kalansay. Sa mga lumang tala, binabanggit ang tinatawag na necrocrab, ngunit matagal nang pinaniniwalaang nawala na ito. Ang aktual na pagkakita sa nilalang na ito ay nagbigay ng bagong tanong kung patuloy ba silang nagtatago o muling bumalik matapos ang mahabang panahon. Para sa maninisid, ang karanasang iyon ay hindi malilimutan dahil kakaiba ang dating ng nilalang na buhay na parang multo ng dagat. Ang muling pagsulpot ng ganitong uri ay nagbungas ng usapin ukol sa kasaysayan ng mga hayop sa karagatan at ang posibilidad na may mga sinaunang uri ng nilalang na hindi pa tuluyan naglalaho. Naging malinaw din na ang karagatan ay nananatiling puno ng hiwaga at maaaring may mga nilalang na hindi pa nakikita ng karamihan. Number eight. Hindi inasahang huli. Isang mangingisda ang naghintay lamang ng karaniwang isda mula sa kanyang pamingwit. Ngunit bigla siyang nabigla nang maramdaman ang bigat ng kanyang linya. Sa una'y tila normal, ngunit nang lalo niyang hilahin ay napansin niyang kakaiba ang laki ng kanyang nahuli. Nang kanyang makita, ito'y isang napakalaking isda na mistulang dambuhalang hito. Ang mga nakakita ay nabigla sa laki nito at nagbigay diin sa katotohanang kaunti pa lamang ang nasasaliksik sa mga ilog at karagatan. Ang kaganapang ito ay nagbukas ng diskusyon tungkol sa mga hayop na maaaring nananatili sa ilalim ng tubig na hindi pa natutuklasan. Kung sa simpleng pangingisda lamang ay makakahuli na ng ganitong kalaki, mas lalo pang pinagtibay nito ang paniniwala ng marami na ang ating mga katubigan ay may tinaagong mga nilalang na hindi pa lubusang nauunawaan.
Ang hindi inaasahang huli ay nagsilbing paalala ng lawak at lalim ng misteryo ng kalikasan. Number seven. Ahas o Serpiente. Habang nasa isang bangka ng mga turista, may biglang lumitaw mula sa dagat na nagdulot ng pangamba sa lahat. Isang mahabang nilalang na may kaliskis at matalim na mga ngipin ang nakita malapit sa gilid ng sasakyan. Ang ilan ay naniniwalang ito'y isang dambuhalang ahas dagat, samantalang may iba namang nagsabi na ito'y isang sea serpent dahil sa laki ng bibig at itsura na hindi karaniwan sa mga ordinaryong ahas. Ang kakaibang tagpong ito ay nagdulot ng pagtataka at takot sa mga saksi. Naging palaisipan kung anong uri nga ba ito at nagpaalala sa lahat na marami pang hindi kilalang nilalang ang maaaring naninirahan sa kailaliman. Ang pagkakakita ng ganitong uri ng hayop ay nagbibigay ng hiwatig na maaaring ang ilang alamat at kwento tungkol sa mga halimaw ng dagat ay may pinagmumulan sa tunay na buhay. Number six. Tintang lihim. Sa isang karaniwang pangingisda gamit ang pain, isang kakaibang nilalang ang nahuli. Sa unay inakala ng mangingisda na ito ay isang pugita, ngunit nang suriin ay lumitaw na isa pala itong cuttlefish. Mapula kayumanggi ang katawan nito na may mga pattern at kulot na galamay. Nang ilagay ito sa basket, bigla itong naglabas ng maitim na likido. Natuklasan ng mangingisda na iyon pala ay tinta na ginagamit ng cuttlefish bilang depensa upang lituhin ang mga maninila at makatakas. Ang karanasang ito ay nagbigay ng dagdag kaalaman sa mga tao tungkol sa mga pamamaraan ng ilang nilalang sa ilalim ng dagat. Ang simpleng paghuli ay nauwi sa pagtuklas ng natural na kakayahan ng hayop na ito na protektahan ang sarili. Ang pagtatagpo ng cuttlefish ay nagpapatunay na may mga kasanayan ang mga nilalang sa karagatan na higit pa sa ating inaakala, na nagpapakita ng kahusayan ng kalikasan sa pagbibigay ng depensa sa bawat nilalang. Number five. Misteryong Mabuhok. Isang video ang kumalat na nagpakita ng kakaibang nilalang na nasa mabatong baybayin. Ang hitsura nito'y parang mahahabang hibla ng buhok na gumagalaw kasabay ng alon. Tila ba isang kakaibang nilalang mula sa dagat? Marami ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon. May ilan na nagsabi na ito ay halimaw sa dagat, habang ang iba naman ay nagsabing ito ay kakaibang nilalang na hindi pa natutuklasan. Ngunit nang siyasatin ng mga eksperto, lumabas na ito pala ay isang uri ng damong dagat na kilala bilang bull kelp mula sa New Zealand.
Sa kabila ng paliwanag ng mga siyentipiko, nanatiling misteryoso at kahanga-hanga ang dating ng naturang nilalang para sa marami. Pinatunayan nito kung gaano kadali para sa ating mga mata na malinlang ng kalikasan. Ang simpleng anyo ng bull kelp ay nagmistulang kakaibang halimaw at nagpaalala na may mga bagay sa paligid natin na kung hindi agad mauunawaan ay nagbubunga ng takot at haka-haka. Number four. Misteryo sa Daungan. Isang araw, habang naglalakad ang isang lalaki sa tabing dagat, may napansin siyang kakaibang paggalaw sa ilalim ng pantalan. Akala niya'y isang malaking isda lamang. Ngunit nang makita ang itaas na bahagi ng nilalang, tumambad ang isang mukha na kahawig ng halimaw. May matulis na tainga at matipuno ang katawan. Ang pinaka nakakagulat ay ang buntot nito na tila buntot ng sirena. Nang mapansin siya ng nilalang, bigla itong tumitig na para bang pinapaalis siya. Bago tuluyang lumubog, pabalik sa dagat. Nagdulot ito ng matinding pangamba at misteryo sa mga nakasaksi. May ilan na nagsabing ito'y isang demonyo mula sa ibang daigdig. Samantalang ang iba namay naniniwalang posibleng ito'y isang uri ng sirena. Anuman ang katotohanan, ang pangyayaring ito ay nag-iwan ng palaisipan at muling nagpatingkad sa mga alamat tungkol sa mga kakaibang nilalang sa ilalim ng karagatan. Number three. Malansang Uod. Isang viral na video ang nagpakita ng isang kakaibang nilalang na gumagapang sa lupa. Sa unang tingin, mukha itong malaking ahas. Ngunit nang suriin ay hindi pala ito ahas o earthworm. Mayroon itong anyong mahaba at madulas. Subalit natatangi dahil sa dami ng mga paa nito. Nakapansin din ang mga tao ng kakaibang paggalaw sa loob ng katawan nito na lalo pang nagdagdag sa kababalaghan. Ayon sa mga eksperto, ito pala ay isang sea worm, isang uri ng nilalang sa dagat na kilala sa kanilang pagtatago ng uhog o slime bilang depensa laban sa mga maninila. Nagdulot ng takot at pagtataka ang anyo ng sea worm, lalo na't bihira itong makita ng mga karaniwang tao. Ang itsura nitong madulas at parang kumikilos ng kakaiba ay nagmistulang nilalang mula sa isang masamang panaginip. Gayunman, ipinaliwanag ng mga siyentipiko na mahalaga ang ganitong uri ng hayop sa ekosistema ng karagatan at ang kanilang slime ay ginagamit din upang maiwasan ang matuyo kapag nasa ibabaw ng lupa. Ang simpleng pagtuklas ng sea worm ay muling nagpapaalala na marami pang hiwaga ang nakatago sa kailaliman ng dagat.
Number two. Pagtuklas sa Kraken. Isang higanteng nilalang ang inanod sa dalampasigan na agad nakapukaw ng atensyon ng mga otoridad. Sa unang tingin, mistula itong dambuhalang pugita, may malalaking mata at mahahabang galamay na puno ng suction cups. Ang itsura nito ay agad nagbigay ng takot at kaba, lalo na nang tawagin ito ng mga eksperto bilang isang uri ng kraken, ang maalamat na halimaw na madalas ikinukwento sa mga lumang kasaysayan ng mga mandaragat. Ang ganitong nilalang ay dating kinatatakutan dahil sa kakayahan nitong balutin ng mga galamay ang isang barko at tuluyang palubugin ito. Sa kabila ng takot, sinikap ng mga autoridad na mailipat ito sa isang ligtas na lugar upang masuri ng mabuti. Para sa mga nakasaksi, tila isa itong patunay na ang mga kuwento ng dagat ay maaaring may pinagmumulan sa katotohanan. Ang presensya ng ganitong uri ng hayop ay nagpaalala na ang dagat ay hindi pa rin lubos na nauunawaan ng tao at maaari pang magtago ng mga nilalang na hanggang sa ngayon ay nasa pagitan ng alamat at realidad. Number one. Misteryosong Huli. Malapit sa Zhoushan, China, isang mangingisda ang nakapansin ng kakaibang nilalang na lumulutang sa tubig. Ginamit niya ang kanyang patpat upang maiahon ito, at sa kanyang pagkagulat, ang itsura nito ay tila pinaghalo ng buwaya at dolphin. Ang nilalang ay may mahabang nguso na parang sa buwaya, ngunit ang balat at kulay ay kahawig ng isang dolphin. Nakapansin din siya ng dalawang bukol malapit sa dulo ng bibig nito, dahilan upang ikumpara ito ng ilan sa alamat ng Loch Ness Monster. Nang suriin ng mga eksperto, tinukoy nila ito bilang isang beaked whale, isang bihirang uri ng balyena na hindi madalas makita sa nasabing karagatan. Ang pagkakadiskubre sa nilalang na ito ay nagdulot ng matinding kuryosidad sa mga tao. Maraming nagtanong kung paano ito napadpad sa lugar na iyon at kung may iba pa bang katulad na nilalang na hindi pa natutuklasan. Para sa mga nakasaksi, isa itong pambihirang pagkakataon na makita ang isang hayop na tila galing sa alamat, ngunit may konkretong paliwanag sa agham. Ang misteryosong huli ay nagsilbing paalala na ang ating kalikasan ay puno ng mga kababalaghan na unti-unti pa lamang nasusulyapan ng tao.